Karaniwan po natatagalan po yung pagdaan ng imahe ng itim na Nazareno dahil sa pagsisikip po, no, dahil masikip nga talaga yung ilang mga kalsada. At hindi man mapapalawak po yung mga daan, tiniyak na lang po ng lokal na pamahalaan na wala na ibang makakaabala sa prosesyon. At mula sa Maynila, may ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Kaya dinaanan namin yung rutang inihanda na daraanan nga ng ating Poong Nazareno. At mula sa Quirino Grandstand, ang kapansin-pansin lang naman ang tanging mga maluwag na bahagi dun sa ruta mula Quirino Grandstand ay yung sa Katigbak, sa P. Burgos hanggang kumaliwa ito ng Quezon Boulevard at tumawid ng Jones Bridge. Pero sisikip na halos lahat ng mga kalsadang daraanan pagkakanan sa may Palanca. Ito na yung malapit sa may Quiapo Bridge. At karamihan dun sa mga kalsadang daraanan ay talagang masikip na hanggang makabalik ang Poong Nazareno dito sa Quiapo Church. Sa aming pag-ikot, Pia, no, may mga nadaanan kaming mga taga-DPWH at mga taga Manila City Hall. Ito yung mga nakikita ninyo ay kabahagi yan ng clearing operations ng mga taga Manila City Hall. Hinahanda kasi nila yung mga kalsada na kabilang nga sa ruta. Sa P. Burgos, halimbawa, pagkadaan namin doon, ang nadaanan namin una ay mga taga-DPWH. Maliban doon sa pagpintura nila sa mga pedestrian lane, ang pinaka-importante raw na ginagawa nila ay tinatakpan nila ang manhole. So, maliban dun sa mga manhole na walang mga takip, ay may mga butas din daw sa kalsada na maaaring pagmula ng aksidente dahil baka matipilok ang mga deboto na kasama sa procession, kaya maging ito ay kanilang tinatakpan. So ang sabi nga nung nakausap natin na taga-DPWH ay hindi na niya mabilang kung ilang mga manhole yung kanilang natakpan. Sa ilalim naman ng Quezon Bridge, nung amin itong dinaanan, Pia, mga taga-Department of Public Service ng Manila City Hall naman yung aming mga nakausap. Katulad nga nung nabanggit ko kanina ay ongoing yung mga clearing operations sa mga vendors na hanggang sa ngayon ay nagtitinda pa rin sa mga gilid ng kalsada. So marami pa rin hanggang sa ngayon na mga vendors. Pero sabi nga nila, ongoing naman yung clearing operations maghapon para ito'y handa na hanggang bukas. Ang sinasabi sa atin kanina, pati basura, kasi kailangan daw yung dadaanan ng prosesyon ay dapat malinis, dapat walang basura pagka dumaan ang ating Poong Nazareno. Sa pag-iikot namin sa ruta na nakahanda nga bukas, marami pa namang basura sa gilid ng kalsada. At siguro ito na'y bahagi ng mga kailangang linisan ng mga taga Manila City Hall. Ang pagkakabanggit sa amin, Pia, ay 80% daw ng mga butas sa kalsada, pati na mga manhole, ay natakpan na ngayong araw, and they expect that the whole day ay matatakpan na 100% para handa na ito bukas. Pakinggan natin yung taga Manila City Hall, Pia.
Kailangan talaga yung preparation ng procession na yan eh. Kasi Hindi natin maalis yung baka mamaya, yung mga ibang bagay na kamukha yung mga butas-butas na yan, maging silbi na aksidente ng tao. Tapos yung mga pagsisikip ng kalsada, gaya ng mga vendor. Siyempre, ma'am, kasi dadagsain ng tao yan eh.
Alam mo, Pia, yung mga residente naman ng, yung mga bahay ba, yung mga nakatira dun sa mga kalsada na masisikip at dadaanan ng prosesyon, ay nakausap din natin at ang sinabi nila, eh, simula naman mamayang gabi, ay sila naman ang maghahanda. So kabilang sa paghahanda nila ay ipapasok na nila kung ano man yung mga gamit na nasa may sidewalk, ipapasok na nila sa bahay. Yung iba naman ay gagamit pa ng plywood, ipapako nila ito para matakpan yung mga bintana nila. Dahil nga sa sobrang siksikan daw pagka dumaan na yung prosesyon at oras nga bago matapos yung prosesyon, ano, bago makalampas sa kanilang kalsada, eh talagang nagkaroon na sila ng mga karanasan na nagkakaroon ng sira o nasisira yung ilang bahagi ng kanilang mga bahay. Pakinggan naman natin ngayon, Pia, yung sinabi sa atin kanina nung isa sa mga residente na ating nakausap.
Eh, pagka gabi, lahat po nagliligpit na. Announce po ng barangay namin. Basta lahat po, ma'am. Tapos yung mga ano namin, ma'am, papadlakan na po lahat yan. Para hindi magiba kasi libo-libo po yung dumadaan talaga yung siksikan po, ma'am. Tsaka oras po yung binibilang, ma'am, bago sila makalagpas dito, ma'am.
Mula naman dito sa Quiapo Church, Pia, kung saan tayo nakatayo, ay ongoing pa rin yung hourly mass na nagsimula mula kaninang alas 3 ng madaling araw. At ilan dun sa mga nakausap nating deboto ang sinasabi nila, simula nung first Friday Mass ng taong ito ay araw-araw na silang nagsisimba dito sa Quiapo Church hanggang sa pista ng Poong Nazareno. Pia?
So, Maki, kasi bukas inaasahan, no, alas 6 ng umaga yung misa dito or alas 7 ng umaga, tapos tsaka pa lang aandar, no, yung traslasyon. Anong oras target na tapusin ng local government o ng DPWH yung kanilang pagkukumpuni sa mga kalsada? Dahil sabi mo, 80% pa nga lang ang natatapos sa ngayon.
Pia, nung nakausap natin yan kasi kanina pa naman umaga, no? So, they started really early today. Yung pag-aayos nila, pagkukumpuni nila ng mga kalsada, pagtatakip ng mga butas, pati na ng mga manhole. So, kung kanina ay 80%, we expect naman siguro mas marami na ngayon. Kasi ang sinasabi nila bago matapos ang araw na ito ay dapat 100% wala ng butas sa kalsada para walang aberya bukas ng umaga.
Alright, at Maki, hindi naman kasi talaga rin hindi nagbabago, no, yung ruta na dinaraanan kahit na alam natin na talaga may mga ilang masisikip na dinadaanan mula rito sa Quirino Grandstand papuntang Quiapo Church.
Oo, Pia, talagang karamihan dun sa, at least dun sa napansin ko karamihan dun sa mga nadaanan namin na kabilang nga dun sa ruta ng Poong Nazareno ay talagang masikip. May iba pa nga dun, halos iskinita na yung size. So one would wonder kung paano nagkakasya yung daang libong mga deboto na sasama dun sa procession bukas. Pero nakakaraos naman at sana lang ay makaraos muli ang taong ito nang walang maaksidente sa sobrang sikip ng mga kalsada na pagdaraanan nitong prosesyon.
At Maki, ito panghuli na lang, alam natin kasi nakikita rin natin the past few years, no, yung iba, sumasampa sila doon sa bubungan ng mga bahay na kasama no, or nakapila doon sa ruta. And I'm sure hindi naman lahat sila, eh, yung mismong residente ng bahay na yon. Anong sinabi ng mga residente na nakausap mo? Minsan ba eh, nagtataboy sila ng mga deboto o hinahayaan na lamang nila?
Alam mo, Pia, wala naman na silang magawa pag nagkaroon na ng sampahan. Ang ginagawa na lang daw, at least ng mga residente ang nakausap natin, ano, eh nagtatago na lang sila sa loob ng bahay. Nasa loob lang sila ng bahay at sumisilip na lang sila dun sa dumaraang prosesyon. Pero dun sa, kunyari, pagsasampa ka, dahil hindi na talaga yan maiiwasan sa sobrang dami ng tao, wala ka naman ng magagawa, hindi mo na rin naman na masasaway kung sino man yung kakapit o sasampa saan man. Kaya ang ginagawa na lamang nila sa ngayon pa lang, eh, hinahanda na rin nila yung kanilang mga bahay dahil taon-taon nila itong pinagdaraanan. Kaya katulad nga nung nabanggit ko kanina, yung iba eh talagang magbo-board up. Ibig sabihin, gagamit pa ng plywood at ito'y ipapako sa kanilang mga bintana para maiwasan lang o at least mabawasan yung damage sa kanilang property, Pia.
Alright, maraming salamat sa iyo, Maki Pulido.